Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan at siyempre patuloy na lumalago sa ating kaugnayan sa Panginoon. Tayo po una sa lahat ay nagpapasalamat sa Panginoon sa biyaya ng pagsasama upang tayo po ay malayang mag-aral ng kanyang mga salita. Salamat po sa bawat isa sa inyo. Sumusubaybay, meron pong mga taga-subaybay na gamit po ang radyo, Luzon, Visayas, Mindanao, iba-ibang radio stations po yan. Kaya iba-ibang oras din. Pagbati rin po sa lahat ng mga listeners nating sumusubaybay, gamit naman po ang mga online platforms, merong Facebook, YouTube, at ibang streaming apps na pwede po natin gamitin para yung ating programa ay mapakinggan. At syempre, tayo po ay napapanood sa FEBC Radio TV, sa 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan naman po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Sa atin hong pagpapatuloy sa ating pag-aaral, pag-usapan natin, paano ba tayo lubos na makakasunod sa ating Panginoon at paano ba lubos na magiging tunay na kapakinabangan ang salita ng Diyos? Alam niyo, iba-ibang klase ng pagtrato sa salita ng Diyos. Makikita natin sa Bible na may mga tao po that they will just attend and listen. Minsan po mga consumers ng Christian content, pero hindi necessarily ina-apply ang mga bagay na natututunan. So they consume without proper application of what they learn. Now, bagamat maganda po na meron tayong consumption ng Christian content, mahalagang alalahanin po natin na ang goal po nito, sabi nga sa Great Commission, sa Matthew chapter 28, that we may disciple all nations to teach them to obey everything that the Lord has commanded us. So yung pakikinig at para bang optional ang pagsunod ay hindi po marapat na katayuan o kalagayan. Pangalawa po is apprehending or understanding. Alam nyo, merong nakikinig pero hindi umuunawa eh. When we say nakikinig, paminsan po ang tinutukoy natin yung mga taong literal na sa kanilang tenga nakakaabot ang salita ng Diyos, or people who have access to the Word, pero hindi po nila inaaral, hindi nila inuunawa. Yung pangatlong level is accepting or agreeing. Minsan po, meron tayong napakinggan, naunawaan naman natin, pero ang question, sinasang-ayunan mo ba? O, isa pang level yan. Kasi may mga pagkakataon po na bagamat ating naintindihan, ayaw naman natin sang-ayunan. So, ibig sabihin, hindi rin natin na eventually maa-apply sa ating buhay. Kaya po yung fourth level is the application. So, attending, apprehending, accepting, and then applying. Pag tiningnan po natin, dahil nga iba-iba ang tugon ng tao sa salita ng Diyos, iba-iba rin ang epekto. Kaya nga si Jesus, pinaliwanag niya doon sa parable of the sower na ang mga taong nakikinig sa kanya ay parang mga taong tumatanggap ng binhi ng salita, at ang question po roon, sila ba'y magiging tamang lupa para yung salita na napakinggan ay magsibol at ito po ay mamunga at mamunga ng sagana. Kaya ginamit yung parable of the sower. Hinalintulad niya sa isang manghahasik, may iisang uri ng binhi at iba't ibang klase ng lupa na binagsakan. Kadalasan po dito tayo nagtataka bakit may mga tao na palasimba naman pero bakit hindi nagbabago? May mga taong nagbabasa ng Bible pero bakit minsan parang kulang sa change sa kanilang pamumuhay? Ang dahilan nga po rito ay dahil napaka-importante yung aplikasyon. At makikita po natin ngayon sa ating pag-aaral, ano ba yung mga hamon sa aplikasyon para yung salita ng Diyos ay talagang mamunga sa ating buhay. So sa Matthew chapter 13 verse 18 to verse 23, ito po ang pinapahayag. Listen then to what the parable of the sower means. When anyone hears the message about the kingdom and does not understand it, the evil one comes and snatches away what was sown in his heart. This is the seed sown along the path. So mapapansin mo yung unang uri, sila po yung mga taong nakapakinig pero hindi naunawaan. Either hindi naunawaan dahil hindi kumilos ang banal na espiritu sa kanilang buhay, hindi naunawaan dahil walang interes, o kung titingnan natin yung sinabi sa Hebrews chapter 5, may mga taong hindi makaunawa dahil ang bottom line, yung mga prinsipyo na dapat unang maunawaan ay hindi po nila pinagtiyagaan. In other words, may mga tao na nagki-create ng limitasyon sa kanilang pag-angat sa buhay espiritual sa kadahilanan po na bagamat meron silang exposure sa salita ng Diyos, wala silang effort to learn the elementary or basic things. Problema ho yan eh, parang sa pag-aaral, di ho ba?
Kailangan dadaan ka muna ng grade 1, grade 2, grade 3. Bakit? Kasi may mga pundasyong aral doon na magpe-prepare sa iyo sa mga darating pang aralin. Ganun din sa ugnayan sa Diyos. Pag tayo po ay walang interes na lumago at lumalim, pabalik-balik tayo dun sa mga passages na ang ituturo ay motibasyon. Yung bang hindi na tayo nakagraduate sa motivation, motivation, motivation. Bakit po? Kasi ang nagiging problema doon, para bang yung pinaka-basic na motibasyon para magpatuloy, lumalim at lumago, eh parang lagi natin kailangan dahil di na tayo nakausad doon eh. Hindi naman po masama yan, pero sinasabi po natin mga kapatid, eh hindi naman ho pwede na nabalaho na lang tayo sa kailangan meron pang iba na magsasabi sa atin ng mga motibasyon para lang makapagpatuloy tayo. Kinakailangan may progreso. So yan yung una. Pangalawa, the one who received the seed that fell on rocky places. Ito ho yung nahulog sa mabato. He is the man who hears the word and once receives it with joy. Verse 21, but since he has no root, he lasts only a short time. When trouble or persecution comes because of the word, he quickly falls away. Now, yung pangalawa po ay nahulog sa parang mabato o magraba na lugar. Di ho ba paminsan sa mga gilid-gilid ng daanan, merong ganyan eh, yung magraba. May konting lupa, so siguro magkakaroon ng sibol yan. Pero ang problema nga sabi rito, hindi nagtatagal kasi hindi naman nag-uugat eh. Bakit po hindi nag-uugat? Eh sa kadahilanan po na pag dumating ang pag-uusig, eh madali silang matangay. Ang ginamit pa nga rito, when trouble or persecution comes because of the word. So hindi lang basta problema ito. Ito po yung problema or mga hamon o mga pag-uusig na bunga ng ating pagsasabuhay o pagsunod sa salita ng Diyos. So ipinapakita sa atin ng passage na hindi po madali ang pagsunod dahil may mga bagay po na nakikita natin agad-agad yung pakinabang, alam natin kung anong gagawin. May mga tinuturo ang Panginoon na pag in-apply natin, we get motivated, we get encouragement, okay. Pero may mga bagay po na habang isinasabuhay natin, eh napapansin natin may pag-uusig. Di ho ba kagaya po ng sinabi ng Panginoong Hesus na tayo po ay maging asin at ilaw ng sanlibutan? Alam nyo, meron akong mga nakausap na negosyante tungkol dyan. Ang sabi nila, alam mo, napakahirap na maging tapat at maging asin at ilaw. Bakit? Kasi yung mga nandaraya ay magagalit sa iyo dahil pag nakita nila na ikaw ay gumagawa ng tama, lalong nabubunyag, nahahalata at lalong naha-highlight yung kanilang mga kamalian. Kaya minsan po, habang ginagawa natin ng tama, may pag-uusig din tayong nararanasan. May mga discouragements din po na dumarating because of the word.
Eh alam naman natin na iba yung values ng mundo, iba po yung values ng salita ng Diyos. So definitely, pagka yung values ng salita ng Panginoon ay in-apply natin sa mundong ating ginagalawan, eh ang resulta po nagkakaroon ng ganyang mga conflict. So maaaring ganyan din po ang larawan ng ilang mga tao na nakikinig sa salita ng Diyos. Marahil po ay naroon yung inisyal na kagalakan, tinanggap yung salita ng Panginoon. Eh pagdating mo dun sa aplikasyon, malaking hamon eh. Minsan ganyan din po nararanasan pag nagsisimba, di ba? Yung bang pag ang kasama mo, kapwa mananampalataya, mapapa-amen ka, mapapa-praise the Lord ka sa iyong mga napapakinggan, pero pagka umuwi ka na at bumalik sa konteksto na kung saan ang iyong mga kasama ay iba ang paniniwala, iba ang pamumuhay, iba ang pamantayan, iba ang values, eh kadalasan po doon mo nararanasan yung hamon. Yung madali sa isang lugar ay nagiging napakahirap sa isang lugar. Yung simple at madaling i-implement sa isang grupo ay maaaring napakahirap i-implement sa ibang grupo. Di ho ba? Kasi nga, nagpapalit ka ng environment eh. Naalala ko ho nung ako ay nagsisimula pa lang sa pagtuklas kung ako ba'y magpapastor o ano bang gagawin. Alam nyo, hindi naman naging madali yung journey sa kadahilanan po na may mga pagkakataon na pag ang kasama mo ay mga mananampalataya at nakakaintindi sa kahalagahan ng paglilingkod sa Diyos, nako, pag nalaman ho nila na nagko-consider kang magpastor, praise the Lord, salamat, purihin ang Panginoon, di ba? Ang ganda ho ng appreciation eh. Pero pagka ang mga kasama mo ay iba ho ang nasa isip at walang pagpapahalaga sa mga bagay tungkol sa Panginoon, para bang nagtataka at sinasayang mo lang ang buhay mo sa mga gawain yan o sa bagay na yan. So may mga taong ganyan po. When trouble or persecution comes because of the word, he quickly falls away. So pansinin nyo, hindi po yung pagtanggap lang eh. Yung mahalaga doon is how do you apply para ito po ay magkaroon ng bunga. Yung pangatlo po, the one who received the seed that fell among the thorns is the man, take note, who hears the word, but the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke it, making it unfruitful. So yung mga kaabalahan sa mundong ito, yung deceitfulness of wealth chokes the word. Kaya ang sabi nga ng passage, making it unfruitful, hindi po nagiging mabunga dahil po doon sa kaabalahan at sa paghahangad sa kayamanan. Kaya nga ang ganda ho ng pagkakadescribe dito kasi ang larawan dito, isang buhay na punong-puno na ng gustong gawin. Alam mo yung nagbabanggaan na yung priorities, napakakomplikado na kasi pinagsama-sama mo ng lahat doon, yung ibang mga pangarap mo, ibang gusto mo, mga pursuits. Kaya nga sabi po doon sa Mateo, di ba, paalala sa atin, hindi ho pwede na divided ang puso natin kasi kung saan nandun ang puso natin, nandun ang kayamanan natin eh. Kaya ho kung mapapansin nyo, may mga tao na gusto maglingkod pero may mga bagay na ayaw alisin, ayaw ayusin sa kanilang buhay. Ang resulta, eh hindi nga nagiging mabunga. Yung bang tipong pati yung pagsisimba eh para bang kailangang ischedule pa ng husto kasi nga otherwise hindi magagawa, hindi makakapunta, hindi makakarating. Ngayon, kaya ko po sinasabi ito dahil paminsan ang problema sa tao, parami ng parami yung ating mga gustong gawin para sa Panginoon. Hindi naman po masama yan. Pero tandaan niyo po ito, dahil yung oras naman hindi dumadami, hindi naman humahaba yung panahon. Kaya ang nangyayari po, kahit parami ng parami yung gusto natin gawin, hindi natin nagagawa ng may kalidad, may lalim at tama sa kadahilanan po na nagbabanggaan nga ang mga prioridad. Na minsan umaabot pa tayo sa punto na para bang either na-stress na tayo or naiinis na tayo sa kadahilanan po na meron tayong ibang gusto na gawin o kaya ibang kailangan gawin, pero ayan na, nag-aagawan na yung mga bagay na pinagsama-sama natin sa ating buhay. Nawawalan ka ng appreciation, una. Pangalawa, dahil po lahat minamadali at lahat po ay parang nag-aagawan sa ating buhay, walang lalim eh. Wala na tayong time to actually meditate on the Word of God. Yung concept ng meditating on the Word is also very important. Kaya sa Bible, binibigyang diin yan eh. Na hindi lang nahapyawan, hindi lang nadaanan ng mata, hindi lang nabasa. Minsan nga, kababasa mo lang ng umaga, tanungin ka ng after 2 hours, nakalimutan mo na kung ano yung binasa mo, ano yung napakinggan mo. Eh how much more pag hindi tayo nag-meditate ho dyan? Talagang kinakailangan isipin natin, paano ito nag-a-apply sa aking buhay, ano ang kahalagahan nito, ano pong epekto nito sa ating buhay. So, yan po yung tatlo. Yung pang-apat, alam natin, sabi doon sa verse 23, but the one who received the seed that fell on good soil is the man who hears the word and understands it. He produces a crop yielding 160 or 30 what was sown. Now, mapapansin mo yung panghuli, yun yung pinakamainam, matabang lupa sa salita ng Diyos. Sabi diyan, who hears the word and understands it. So talagang isinasabuhay, naintindihan, at naintindihan mo rin ano ang mga demands nito sa iyong buhay, anong implikasyon nito sa iyong buhay, anong kapalit nito sa iyong buhay.
And then when you apply it, it bears fruit. Merong change, merong impact, at merong pong lalim na nade-develop. Eh hindi ba pamisan, simba lang ng simba, pero hindi tayo matabang lupa? Yung bang nagbibilang na tayo napakaraming taon, bakit ganun pa rin? Bakit hindi nagbabago? O minsan yung iba na nga nagtataka, pala simba naman, pero bakit ganun pa rin? Ang kadahilanan nga po mga kapatid ay maaari na hindi tayo nagkulang sa pagdalo, pagsimba, pagbabasa, pero ang question po, inaayos ba natin yung buhay natin in such a way na yung buhay natin ay magiging matabang lupa sa salita ng Diyos? So isa-isahin natin. Yung una po is a life that has no room for God. Hindi niya iniintindi ang salita ng Diyos. Maaaring may access sa Word. Actually, sa panahon po natin ngayon, at ma-promote ko na rin, marami ho tayong way to have a Bible. Yung pong YouVersion, pag hinanap niyo po yan, kung Tagalog ang gusto niyo, nandyan po yung ASND or Ang Salita ng Diyos. At yan po ay downloadable for free. Tagalog po yan at madaling basahing uri ng Tagalog. At hindi lang yon. Pag hindi nyo po masyadong mabasa, pwedeng lakihan yung font through the app or ito pa, pwedeng audio. May nagbabasa para sa'yo. Di ho ba? So, ibig sabihin, kung may cellphone ka na nagagamit mo sa ibang bagay, yung cellphone na yan can be an instrument for spiritual growth. E nung araw po, naalala ko noon, umaasa sa mga pinamimigay na libre na Bible. Kasi una, hindi naman ganun karami ang mga bookstore. Pangalawa, hindi naman ganun kadami yung pera ng tao para lahat magkakaroon. So may mga times po umaasa sa mga bigay-bigay na Biblia. So kung walang nagbigay sa'yo, eh baka wala kang access. Pero ngayon po, nako, hindi na dapat excuse yan. Bakit? Kung nung araw wala kang kopya ng Bible, ngayon ho, hindi na dapat dahilan yan. Kasi kung may cellphone ka, smartphone, may Bible ka. Pwede ka rin bumili kung hindi ka nagkaroon ng cellphone, di ho ba? Ano pa? Hindi lang yon. Dati-rati ho, ang dahilan, naku pastor, ang liliit, di ko mabasa yung mga letra. Pag nasa app ka, lakihan mo yung font. Kung hindi mo talaga mabasa, pakinggan mo na lang. Meron ding audio version. Libre din. Okay? Ano pa? Yung mga dahilan dati na, ay pastor, naiwan ko. Naku, mga tao ngayon eh, maiwan ng lahat ang cellphone, hindi. So, in other words, mga kapatid, ang tanong na lang talaga dito, may interest ka ba sa salita ng Diyos? Kasi pati lingwahe, kung hindi ka komportable sa lumang Tagalog, may makabagong Tagalog. Gusto mo English, may English. Cebuano, iba-ibang sari-saring mga lingwahe. Ang bottom line, wala na tayong dahilan. Ang question lang, meron bang puwang ang Diyos sa iyong puso para talagang aralin mo ang salita ng Diyos at bigyan ito ng panahon? So that's the problem with the first one.
They hear the message but they do not understand it either because they are not interested, they do not have the Holy Spirit to guide them, or maybe ang problem po dito ay talagang sinadya ng Panginoon na hindi maintindihan ng iba. Pangalawa, a life that makes no commitment for God. Alam nyo, iba ho yung may puwang, iba rin ho yung may commitment eh. Yung sinasabi hong nahulog dun sa mabato, eh larawan ng isang tao na pag dumating na yung pag-uusig, ayawan na. Yung bang pag masaya lang, pag nag-a-align sa gusto natin, pag may pakinabang, pagka naghahatid po ng kapayapaan sa atin, inspirasyon, then we read. Eh ang question po ay ito, ang mahalagang tanong ay ito. May commitment ba tayo? Kasi kung wala ho tayong commitment, minsan nalilimitahan lang tayo dun sa susunod lang pag nag-a-align sa gusto natin, susunod lang pag gusto natin, susunod lang pagka hindi mahirap, pero pag mahirap na, pag may pag-uusig na, ayawan na, tumatalikod na. Kaya dyan pumapasok yung tinatawag na selective obedience. Namimili kung ano susundin. Namimili kung ano gagawin. Di ho ba? Kaya hindi rin tama yan. Eh. Nandyan din yung half-hearted commitment. Yung bang nag-commit ka nga, pero yun nga, may limitasyon, kaya bandang huli, mararamdaman mo yung hangganan ng pagsunod dahil hanggang doon na lang. Kaya po kinakailangan na hindi lamang tayo may oras, may commitment tayo sa ating Panginoon. Ang isang napakagandang halimbawa, si Zaqueo sa Bible. Alam niyo si Zaqueo, nung makilala niya ang Panginoon, ito sinabi niya sa Luke 19 verse 8. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Look, Lord, here and now, I give half of my possessions to the poor. And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount." Ang tindi ng pagsisisi at pagbabago, ano? Kalahati ibibigay ko sa mahirap. Kung nandaya ako, I will pay back 4 times the amount. Can you imagine yung loss ng taong to? Pero dahil siya po ay may puwang sa kanyang buhay sa Diyos at siya po ay may commitment sa Panginoon, madali po niyang nagawa ito. Dahil alam niya na tama ang kanyang gagawin. Yung pangatlo po, a life that is not structured for obedience. Alam niyo, sa aking pagsisiyasat at obserbasyon, yung structure ng priorities ng buhay ng isang tao, napakalaking bagay yan para ang tao makasunod. Kaya nga sinabi ng Panginoon, tinanong siya, which is the greatest commandment? Ang sabi ng Panginoon, love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. Love others as you love yourself.
Ibigin mo ng higit. Nung tinawag niya ang ilan para maging disipulo, you must love me more. More than your father, mother, wife, children, even your own life. Bakit? Ang sinasabi ng Panginoon, baguhin mo yung struktura ng priorities mo. Kasi pag hindi mo binago yan, kahit maintindihan mo yung salita ng Diyos, kahit marinig mo yung salita ng Diyos, kahit malinaw ang salita ng Diyos, walang magiging pagsunod. Bakit? Kasi ang problema po is not hearing God's word, it's not understanding God's word. Ang problem po, hindi tama yung struktura ng ating buhay. Para tayong yung nahulog doon sa thorny ground na ang sabi po ng passage, the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke it, making it unfruitful. Nasasakal, nasasagabal ng ibang mga kaabalahan. Kaya po kinakailangan itama, ituwid, at alalahanin na ang nais ng Panginoon ay yung buhay na handang sumunod, buhay na matabang lupa para sa salita ng Diyos, buhay kung saan ang katuruan ng Panginoon ay mamumunga at mananagana. At talagang makikita natin yung pong pagbabago. Kaya mga kapatid, magandang mag-evaluate, ano? Kasi sa totoo lang, kung inaaral ko itong parable of the sower, syempre iba-ibang tao tinutukoy dyan. Pero paminsan ho, alam nyo, pwede rin tingnan niya na iisang tao, ikaw yan. Pero iba-ibang panahon ng iyong buhay. May panahon na hindi tayo makaunawa. May panahon na madali tayong maapektuhan ng pag-uusig. May panahon na sumobra naman yung kaabalahan. Kaya hindi na tayo magkaroon ng panahon sa Diyos. At meron ding panahong matabang lupa tayo. Pero hindi po ibig sabihin na minsan yung naabot ang pagiging matabang lupa, eh nananatili kayong matabang lupa. Di ba? Pansinin niyo ho, kung kayo nagtatanim, may mga pagkakataon po yung tinanim natin, nilinisan natin yung lupa, tinanggal natin yung mga damo, ay maya-maya pag napabayaan mo, ano, andyan na naman. So ibig sabihin, yung dating malinis na, maayos na, okay na, pwedeng mabalik sa isang kalagayan na meron na namang ibang kaabalahan. So therefore, hindi na naman nagiging mabunga. Kaya talagang kailangan ang patuloy na pagsisiyasat sa bagay na ito. Sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating pag-aaral sa pagkakataong ito. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.org .ph.